Tayo naman ay mag-window shopping guys, or actually bibili kami dito ng mug. So hello guys, dito kami sa Unisan at kami ay natingin ng mga gagamitin sa bahay na wala pa.
Nandito
<laughs> Pero ako ay humiwalay kay mister at nagtingin ako ng mga mug. So bibili ako ng mga couple mug.
Tapos pan
Tapos yung iba siguro regalo. <laughs> So advance na, nag-iipon na.
na
Nag-iipon na kami ng mga panregalo. Tapos ayan, ang dami nilang mga available na mug. So iba-iba yung mga design niya, iba-iba din yung mga style niya. So nasa iyo na lang talaga kung paano ka mamili at kung ano yung mga magaganda. So may mga magic mug dyan, kaso hindi kami bumili.
da so
Hindi ako bumili niyan kasi masyadong plain lang kapag ka walang mainit. So parang normal mug lang siya.
siya
So iba yung mga binili ko. Magaganda rin kasi yung nabili namin at saka quality.
tapos
Tapos meron din silang iba't ibang mga, mga paninda dyan. So may mga pitchel, madaming mga pitchel, iba't ibang klase, may branded at merong hindi.
tapos
Tapos ayan yung mga nabili ko na mug, ayan yung nabili namin, o diba ang gaganda.
da.
Ganyan kadami at meron din siyang box. O diba ayos, tapos ang gaganda pa, quality.